Pinakamataas na employment rate sa loob ng labing walong taon nakamit sa ilalim ng Administrasyong Marcos. Kamakailan lang, inilabas ng Philippine Statistics Authority o P S A ang Labor Force Survey para sa October twenty twenty-three. Dito, naipakitang umakyat na sa ninety-five point eight percent ang employment rate sa bansa. Kasunod nito, pinuri ni Bulacan sixth District Representative Salvador Pleyto si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior dahil ito ang pinakamataas na employment rate sa loob ng labing walong taon. Paano ba nakamit ng Administrasyong Marcos ang ganitong record-breaking na employment rate? Tara, alamin natin. Nilagpasan ang pinakahuling datos mula sa P S A ang dating pinakamataas na employment rate na naitala noong April twenty oh five. Maituturing na record-breaking din ang unemployment rate noong October twenty twenty-three na bumaba sa four point two percent. Ayon kay Representative Pleyto, naging driving force tungo sa malakas na ekonomiya ang administrasyon ni Pangulong Marcos. Anya, siniguro ng mga pulisiya ng Pangulo ang paglago ng ekonomiya na siyang napakinabangan ng milyong-milyong mga Pilipino. Kabilang sa mga pulisiyang ito ang Food Stamp Program na inilunsad noong September twenty-nine, twenty twenty-three. Sa Food Stamp Program, mabibigyan ng Food Poor Filipinos ng Electronic Benefit Transfer Cards na may lamang three thousand pesos monthly. Para mapanatili sa Food Stamp Program, kinakailangan mag-enroll ang beneficiaries nito sa job-generating programs ng Department of Labor and Employment o DOLE at Technical Education and Skills Development Authority o TESDA. Required ang beneficiaries na magbigay ng certificate mula sa DOLE o TESDA upang masiguro na naghahanap sila ng trabaho. Samantala, noong September twenty-seven, twenty twenty-three naman, pinirmahan ni Pangulong Marcos ang Republic Act one one nine six two o Trabaho para sa Bayan Act na magpapalakas sa employability at competitiveness ng mga Pilipino. Inaprubahan din ng Senado ang Public-Private Partnership Act kasabay ng paglulunsad ng National Innovation Agenda and Strategy Document for twenty twenty-three to twenty thirty-two. Ang mga ito ay inaasahang lilikha pa ng mas maraming trabaho. Bukod pa rito, matatandaan ding nakakuha ng one hundred twenty million dollars worth of Memorandum of Understanding Agreement si Pangulong Marcos mula sa ikaunang ASEAN G C C Summit kung saan magtatayo ng five hundred person capacity training facility sa bansa para sa upskilling ng Filipino workers sa construction industry.
Para kay Representative Pleyto, pinakamahalaga ang job figures sa lahat ng mga economic indicators dahil magiging makabuluhan lang ang paglago ng ekonomiya kung marami rin ang nilikhang trabaho. Dahil sa pagpupursige ni Pangulong Marcos na manghikayat ng foreign investors at sa paggawa ng mga polisiya na tiyak na makakatulong sa labor force, tiyak na mas marami pang dekalidad na trabaho ang malilikha para sa lahat ng Pilipino. Masisiguro rin ito ang tuloy-tuloy na paglago ng ekonomiya na hangad ng Pangulo para sa buong Pilipinas. Ikaw, ano ang inaasahan mo sa pagtaas ng employment rate ng Pilipinas? D W I Z Research Report. Re- Re- Report.